Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilamon ng malaking apoy ang dalawang pagawaan ng plastic sa Guiguinto, Bulacan kahapon December 13. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, isang makina ang sumabog sa bandang likuran ng warehouse bago sumiklab ang sunog bandang alas 12:30 ng madaling araw ng Miyerkules. Dahil pagawaan ito ng plastic, mabilis na kumalat ang apoy na nagsanhi ng pagtaas sa ikalawang alarma ng naturang sunog. Ligtas namang nakalabas ang ilang stay-in workers sa naturang warehouse, ngunit sa kasamaang palad ay nasawi ang isa sa mga ito na kinilalang si Francis Urbano. Agad namang rumesponde ang mga bumbero mula sa probinsya. Bandang alas 8 ng umaga nang tuluyang maapula ang sunog at tinatayang 160 million pesos ang halaga ng pinsalang idinulot nito. Inutusan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mga concerned government agency na pabilisin ang konstruksyon ng water facilities para maibsan ang epekto ng El Niño sa agrikultura at iba pang mga sektor. Ayon sa Pangulo, nakatakdang matapos ng Department of Agriculture o DA at National Irrigation Administration o NIA ang lahat ng ongoing water projects sa Abril ng susunod na taon. Nabanggit ito ni Marcos Jr. sa dalawang magkahiwalay na events at kanyang pinangunahan ang inauguration ng irrigation facility sa Nueva Ecija at ang turnover ng wheeled excavators sa Zambales.
We must be prepared to address the effects of El Niño. We have instructed, we have included in this effort the Department of National Defense, the DENR, and the Department of Agriculture para pag-aralan lahat ng ating kayang gawin upang mapaghandaan ang mga magiging hamon pagdating nga ng tagtuyot.
Noong Martes, nagbaba ng utos ang Pangulo na bumuo ng bagong Task Force El Niño sa pamumuno ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon sa Department of Science and Technology o DOST, 65 provinces sa bansa ang maaaring makaranas ng tagtuyot sa buwan ng Mayo sa susunod na taon. Nasa 48% na adult Filipinos o optimists ang nagsabing uunlad ang kalidad ng kanilang buhay sa susunod na 12 buwan batay sa survey ng Social Weather Stations o SWS. Lumalabas din sa naturang poll na kanilang ginawa noong September 28 hanggang October 1, nasa 40% naman ang nagsabing hindi magbabago ang kanilang buhay o no change, habang 6% naman ang nagsabing lalala pa ang kanilang buhay sa susunod na taon o pessimists. Itinuturing namang excellent ng SWS ang resulta nito sa Net Personal Optimism Score o porsyento ng optimists minus sa pessimists percentage na nasa plus 42. Hindi ito nalalayo sa excellent plus 41 na naitala noong June 2023.
Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uula.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.